Tubig. Tubig. Tubig.
Ha? Ano nga dito?
Ay, pagingana siya.
Ayun, apil-apil dire. Ay, apil-apil.
It's better for you to get out.
Get out.
Yes.
Tama na.
Baga kay kag nawong. Baga kay kag nawong.
Ayun, di siya pasakit, diba? Ay, siya.
Hoy, pagpuyo ha. Pagpuyo ha.
Layas na lagi mo, layas na mo. Ipalayas man mo.
Ma, gutom na kaayo. Wala jud tay makaon diya, ma.
Nak, wala gid tay malungag, nak. Wala po tay sudan. Kanina lang, nak po.
Sa gulay lang gud, ma. Gutom na kaayo.
Nak, wala jud, nak. Wala man gani nanawag imo papa, oh. Kanina lang, nak. Oh, kuan tubig dito.
Sa man niya, di man ni makabusog.
Sige lang gud, nak. Agwanta sa taha kay wala pa imong imong amahan. Kuan tubig ha. Oh, nak, oh, naray mo tubig, nak, oh. Magtina lang sa tubig, nak, ha. Wala pa man imong papa, nak. Oh, sa man ning orasan, nak.
Ay, katigatan mo lagi to kanya. Ano na?
Sige lang, nak, kana na sa kauna, nak. Kapit tubig, oh. Oh, nanay mo papa, nak.
Hindi na po. Hmm, sa kita utangan yun dire. Pagkaon.
Kinsa ni?
Isa man na kauban pa.
Ang akong giingon pagkaon.
Walay pagkaon. Wala kay gihatag kwarta.
Ano gata ko day?
Uy, naay mo anak sa mga tubangan, oh. Ayaw pagong ana.
Naman, isang tubig lang.
Kinsa ni?
Asawa na ko.
Asawa? Sa unsa mi? Unsa mi duwas mong anak? Wala ra? Unsa imong ingon ingon day? Tubig?
Ano, may tubig din.
Oh, tubig oh. Tubig. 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 Tubig.
Ay!
Unsa?
Ano na ha?
Labanan nimo na imong kabit?
Babe! Babe, mabasa ko!
Labanan nimo na?
Ang giingon ako nimo pagluang.
Wala kay gihatag!
Pa, tama na pa.
Wala kay gihatag pagkaon! Wala kay gihatag kwarta!
Asa mo gata ako sa day? Ha?
Wala! Wala! Gisabong ra nimo!
Ay gisabong. Sa gisabong. Ha? Ano nga dito? Pangutang dito.
Tama na na!
Kay imo kong gibasa na kay kuan.
Grabe ka!
Na kay kay nang sinina.
Ikaw! Wala kay karapatan pod. Ha? Wala kay karapatan.
Ako may asawa ron.
Bagaa ba ni Bugnaw, oy?
Ako
Kinsa
Asawa?
may asawa ron.
man ka?
Asawa?
Ako may asawa ron.
Asawa, karon lang.
Oo, nga naman.
Magaan ni mong nawong, oy.
Pagluang na, pagluang na, pagluang.
Baga kay kag nawong. Baga gid kay kag nawong.
Pagluang na dito.
Ay, huwag pagingana sa iya, habi.
Lungag.
Ay, pagingana sa iya.
Ayun, apil-apil dire. Ay, apil-apil dire, ha? Away mag-asawa ni.
Ako yung asawa ron.
Ikaw, baga kay kag nawong, baga kay kag nawong.
Eh, ako yung asawa ron. Ayaw siya ganaan na ah.
Shut up!
Ay, ganaan na si Be.
Di okay ra ka baga kay mo. Baga kayo.
Bibi, ha?
Baga kay ka, baga kayo kag nawong.
Layas mo dito.
Oh, may pagmanglayas mo diri ah.
Layas. Amo aning balay. Balay ni sa mong anak. Tapos mag-anak ka.
Layas mo anak. Ako ang kwarta gigamit dire.
Wow, imuhang kwarta?
Asa mo dire?
Bagaa ba ni Bugnaw, oy?
Kabaga ba nimong nawong?
Hey, it's better for you to get out.
Get out? Labanan nimo ni?
Siya man ka
Siyempre.
Ha?
mo?
Umalamang! Asawa nimo ko, anak nimo ni.
Siyempre.
Tas imuhang kabit imong pilion?
Hey.
Ha?
Hey, girl. Girl.
Ano grabe? Ay, kung ko ano.
Hey, mulayas ba kaya na sila?
Kwarta! Maglungag ko. Kwarta.
Hmm, lakaw pagbalik!
Sabi, sobra na ka.
Wa man kay batasan nga
Hey.
Sobra.
pagkatawo.
Ah, ayaw hilabti ko anak ha? Ayaw hilabti ko ka.
In the first place, dili ka ilisan kung wa kay pagkulang, girl.
Wow! Kana imong dagway? Kana imong dagway?
Mas gwapa ko nimo.
Ilisan na pud ka ana. Ilisan na pud ka ana.
No. No. Sexy man ko.
Ilisan na pud ka ana. Wow, sexy!
No. Yeah.
Wow!
Yeah.
Sexy?
Yes.
Tama na, tama na.
Baga kay kag nawong. Baga kay kag nawong.
Ayun, di siya pasakit, diba? Ay, siya pasakit, eh.
Oh, nari imong kwarta. Kauna na, kauna na ninyong duha. Kauna na ninyong duha.
Layas mo dire. Layas mo dire.
Yes.
Oh, mulayas mi.
Get out!
Mulayas mi sa imong anak. Mulayas mi.
Get out!
Sukad karon dili na kita sa imong anak.
Sukad karon ini tungtong dire sa among balay.
Okay, baga kag nawong ha, baga kag nawong.
Ayun, lagi siya pasakit, eh.
Ayaw, ayaw. Laban ka? Hmm? Kinsa man ka?
Ah, get out na! Get out na!
Ikaw ang get out! Ikaw ang get out!
Uy, hoy, pagpuyo ha. Pagpuyo ha.
Layas na lagi mo, layas na mo. Ipalayas man mo, hawa. Wala! Ah, layas na mo! Get out! Get.
Tama na, ma. Ma, tama na. Pangita na lang pug laing lalaki, ma.
Wala na batasan ni mga mahal.
O, pangita na pug laing lalaki. Tara, paitaan ti ka.